Live pa rin po tayo dito sa may Palo, Leyte. Kahapon, nataunan natin ang mga dancers ng Eastern Visayas State University, Samliaw Dance Company, na siya nga maghahandog ng welcome dance sa pagdating dito sa Leyte ni Pope Francis bukas. Ito raw yung una nilang full dress rehearsal para masubukan yung mga bago nilang costume at nagpaunlak sila ng sample ng kanilang sayaw na Kuratsa, isang traditional na sayaw dito sa Kabisayaan. Kwento sa akin ng kanilang choreographer, bukod sa traditional na sayaw, kiniluwan nila ito ng pagsasadula ng kauna-unahang misa sa Limasawa. 8 minuto lang daw ang itatagal ng kanilang performance at kung kakailanganin pahabain, uulitin lang nila yung kanilang choreography. Handa rin daw sila sakaling umulan bukas, kaya katunayan mas gugustuhin pa nga daw nila umulan o at least umambon man lang dahil mainit yung kanilang costume. At ang mga dancers naman excited na excited na raw sa kanilang gagawing performance. Hindi raw sila magpapadistract sa presensya ng Santo Papa, pero sana daw ay kahit papano, kahit sandali lang ay tumigil at panoorin ni Pope Francis yung kanilang gagawing welcome dance. Narito ang ating naging panayam sa choreographer ng grupo.
Bali ito ay pinaghalo ng mga <clears throat> grupo ng mga mananayaw dito sa Leyte. Ang Samar Leyte Sayaw ng Samliaw Dance Company of Eastern Visayas State University, ang Leyte Kalipayan Dance Company, ang Leyte Normal University at iba pang mga dance group na mabarangay based dito sa Leyte at Samar. Bali, ito ay pinaghalo-halo ng isang tribo, which is the Limasawa. Dinidepict namin yung first mass na Catholic Mass. And then yung ibang grupo naman, yung mga rural dances namin. Sa total na performance namin, sinasayaw namin ang isa sa pinaka-traditional na sayaw ng mga Leyteños sa Samareños, ang Kuratsa.
Gaano ka-importante na mag full dress rehearsal kayo?
Kasi yung mga costume namin, para makita yung buong artistic impression, kung meron pa bang kailangan namin improve.
Huwag pa